May mga vlogger.
Okay.
Okay. Ay, mga marites dyan, nakaready na talaga. Okay, parang ako ang may mali dito, ha. May vlogger, may mga gumagawa ng teleserye ngayon. Oo, celebrity pala sila, no? Basta ito lang ang masasabi ko, gumagala pa rin sila, kaya mag-ingat kayo. <laughs> Hindi, Hindi, oy, kasi after this, ilang days na lang, iko-quarantine na sila.
Virus pala.
Kumbaga, ikukulong na sila sa hotel.
In preparation.
Sa hotel arrest na muna sila in preparation para magkaroon sila ng mood na papasok talaga sila sa loob ng bahay ni Kuya. And the criteria is syempre, yung talagang maraming series of tests. May test sa DepEd. <laughs> Hindi, may test sa test, hanggang test 20. Sorry na. Hindi, may test sila na ginawa sa medical test. May medical test para sure talaga na hindi ka magkakasakit sa loob ng bahay ni Kuya. Kay sayang ba ang pagpasok mo? And may psychological test. Kasi ako may muntik akong kumain. <laughs> So, hindi, so, yun lang talaga. Char, char lang po. Mabas ko na lang muna. So, yun naman ang awan. And talagang na-surpass na yun ng lahat. Ngayon, waiting na lang sila for the hotel arrest.
Oh, tama naman.
Mabuti na.
Ay, may naiintindihan kayo?
Ito nga, habang nagsasalita si Ma'am Shimels, bumulong sa akin si Kuloy, "Ah, hindi ko sure kung seryoso ba siya o hindi." <laughs> Kaloy, seryoso lagi si Ma'am Shimels.
Sabi ko, filter ko ba dapat yung sagot niya kung ano yung